Nagbaba ka na nga doon na alam mong bawal, hindi ka pa nakontento, paglabas mo ng service road, nagbaba ka rin sa second lane. Bawal ang loading unloading dito. It's parang terminal to.
Hi everyone! May mga kababayan tayo na nagtatayo ng business at ginagawang pagawaan ang mismong kalsada. At meron namang mga motorista na nagsasakay sa mga no unloading area na dahilan kaya nagkakatraffic sa kalsada. Sa video na ito ay panoorin natin ang pagsasaayos ni Sir Gabriel Go kasama ang M M D A sa mga sasakyang obstruction sa kalsada na nagiging dahilan ng mabigat na trapiko. Panoorin natin ang video na ito.
So narito po tayo sa EDSA, dito po sa may Trinoma towards uh, North EDSA. So ino-operate po natin since it's rush hour, uh, we are trying to prevent yung mga nag-illegal terminal, illegal loading, unloading because it adds up to the traffic congestion, especially it's Friday po today.
Tignan natin itong motorista na kung saan ay nagbababa at nagsasakay sa di tamang lugar, pero nagbigay si Sir Gabriel Go ng mahinahon na aral para sa kanila.
Kuya, pag nag-ano kayo, wala ba, sa loob na lang kayo para hindi kayo nasa kalsada.
Dito kasi nagpapababa yung pasahero, sir.
Ha?
Dito po nagpapababa.
Hindi, wag, wag kayo papayag kasi kayo, kayo rin ang natitikitan, di ba?
Sorry, sir.
I suggest kung dito nagpapano, ipasok nyo sa loob. Kung hindi, doon na lang sa ano, uh, dito, bago mag, uh, dumating nung dito sa may Trinoma, may papasok doon, pwede naman kayo magsakay magbaba doon sa loob eh.
Okay, sir.
Di ba?
Pasensya na po.
Para hindi kayo natitikitan. Pag, pag yan ang gusto ng, ano, ng angkas nyo, ng, ng customer, huwag kayo papayag para, para at least alam din nila kung saan yung tamang babaan sa sakayan. Magbubook kayo, I suggest doon po sa lobby, sa entrance. Ayan po. Kaya namin hinuhuli. Isa natin pinag-usapan yan, bawal ang loading unloading dito. Eh, sa bangketa, pasukan nyo. Ayan, nasa sidewalk. Tabi nyo yung sasakyan, tabi nyo.
Ito namang isang van ay tila may sakayan ng pasahero dahil may pila ang mga tao na nag-aabang ng masasakyang van. Pakinggan natin ang paliwanag ng driver ng van.
Parang terminal to. Ayun yung pila eh.
Ba't kayo nandito?
Kumain lang ako sa sir.
Ha?
Kumain lang ako ng pares, sir.
Kumain. Eh bawal po yan. North Avenue to.
Opo, sir, ha.
Pera po ng lisensya. Yung isa rin. Oh, ikaw talaga.
Sorry, sir.
Nakapremera ka pa. Pera ng lisensya mo.
Kumain lang ako sa dali, sir.
Oo, eh, pero nakaharang ka dito eh.
Wala pa Ako nga po, palis na nga po ako. Nakikiusap naman ako, sir.
Pera na lang po ng lisensya. Weng, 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 yung motor na yan.
Meron naman tayong kababayan na walang lisensya, walang plaka at wala ding papeles pero nagmamaneho ng motor.
Kuya, wag nyo na munang gagalawin. Wala kayong gagalawin motor.
Sir,
Peram po muna ng lisensya nyo.
naiwan naman lisensya ko, sir. Kaya nag-repair ko.
Titikitan po namin. Ba't wala ang plaka?
Bali nga eh.
Wala rin papel yan.
Andun sa bahay din.
Oh, paano ka nagmamaneho ng motor na lahat wala? Papel, wala. O R C R, lahat wala. May helmet ka.
Dito lang sa shop. Kasi dito lang namin parada yung kagabi.
Bawal po kayo dito eh. Dapat di kayo nag-aayos sa kalsada.
Makikita naman natin itong pagawaan ng motor na kung saan ay sinakop na ang kalsada at doon inaayos ang mga motor ng kanilang customer.
Ting ng gabi, akala nyo walang huli. Samantalang alam nyo naman kalsada yan. Kung magpapagawa kayo doon, walang problema. Yun ang paraan na maalis po yan dito. Kung gusto nyo magpagawa, ipasok nyo doon. Kasi kung hindi, pag naabot ako yung mamaya, may tow truck na ako. Alisin nyo po yung mga ano yan, yung mga signage na yan. Sabi ko, may driver ba yan? May driver ba yan? Sige, paalisin nyo na.
Dito naman sa Commonwealth Avenue ay ito ang lugar kung saan ay napakaraming jeep ang nagsasakay at nagbababa ng pasahero kaya bumibigat ang trapiko.
seven o'clock in the evening, nandito na po tayo sa Commonwealth Avenue. So, alam naman natin, Commonwealth is a very wide highway, no? Pero despite that, uh, marami po tayo nakikita at natatanggap din na reklamo ng mga obstruction tulad po ng illegal terminal, ng mga jeepneys and other public utility vehicles, and also yung mga nag-illegal parking also along the street. So, i-operate po natin sila.
And hopefully, sana po unti-unti mabago natin ito. Kasi kahit na malapad po itong kalsadang ito, still, bawal po at meron po tayo mga signages that states kung saan lang pwede mag-loading at ano, mag-unloading.
May mga nagtitinda naman na hindi lang sinakop ang bangketa kundi pati ang kalsada ay may paninda.
Ano yan? Hindi, sige, tikitan nyo na lang. Tikitan nyo na lang ng unattended yan. Tara, forward tayo. Paalisin nyo lang yung mga nakalatag sa kalsada, ipausog nyo. Okay na? O, tara, forward tayo dun sa may kanto. Tingnan natin.
Makikita naman natin na may isang modern jeep na pilit gustong tumabi at bumusina ng malakas nung naipit siya ng kotse.
Taboy nyo nga yung mga yan. Pataboy nyo nga yung mga jeep na yan, yung nasa second lane. Senido. Senido. Kasi bakit ba pumapasok yung mga yan?
Ayaw kasi dumiretso lang eh.
Padiretsohin nyo, padiretsohin nyo yung mga yan.
Ito namang van na ito ay kahit may M M D A ay nakuha pang magbaba at magsakay ng pasahero sa gitna ng kalsada. Tingnan natin ang mainahong paghuli ni Sir Gabriel Go sa van na ito.
Itong, itong van na to, Rio, sitay mo nga. Kanina pa yan eh. Nagbaba na rin yan doon sa loob. Nagbaba ka na nga doon na alam mong bawal, hindi ka pa nakontento, labas mo ng service road, nagbaba ka rin sa second lane. Hindi ah, nakita kita. Nakita ko nakabukas pintuan mo eh. Kaya nga, ang gilid doon. Ang gilid ba second lane? Pero nga ng lisensya, saka ng prangkisa. Pakitabi mo po doon. Yung lisensya mo. Alam nyo naman bawal mag-loading, unloading doon. Pinili mo pa doon sa second lane. Prangkisa ang kailangan ko. Hindi, pero ng lisensya mo muna.
Ah, yung luma po, sir. Yung luma po, consolidated.
Hindi, yung bago, bago.
Consolidated na po kasi, sir, yun.
Sige, oh, titingnan ko lang. I-verify natin.
Yan po.
Okay yung papel, obstruction lang. Obstruction, sir. Nagbaba siya doon sa second lane. Wala ba dyan yung franchise mo? Hindi, memorandum circular yan eh. Hindi rin po yan. O R C R po yan. Ito po.
Okay yung papel mo, pero ang problema mo, dapat meron kang up-to-date na ano, authorization to use improvised plate.
Ay, tawag ko ito may-ari, sir.
Ha? Oh, sabihan nyo.
Salamat, sir.
Sige. Sa huwag kayo magbababa kung saan-saan.
Napakaganda ng ginagawang ito ng M M D A sa pangunguna ni Sir Gabriel Go dahil nabibigyan nila ng aral at kaalaman ang ating mga motorista. Minsan kasi ay kapag nakasanayan na natin ito ay akala natin na okay lang. Lalo na kung wala namang nahuhuli at nagbabawal. Pero dahil sa ginagawang ito ni Sir Gabriel Go ay naipapaliwanag nila sa ating mga kababayan kung bakit bawal ang kanilang ginagawa. Sa pamamagitan ng ginagawa ni Sir Gabriel Go ay nagkakaroon ng disiplina ang ating kababayan at naipapakalat ang mga aral na itinuturo ni Sir Gabriel Go through social media. Para naman doon sa ating mga kababayan na nagtatayo ng shop, ay kumuha po tayo ng pwesto na kung saan ay hindi nakaharang sa daloy ng trapiko. Kasi po ay kung doon tayo mag-aayos ng sasakyan sa mismong kalsada, ay papano naman po yung mga dumadaang motorista. Naiintindihan ko po na kaya maiilan po sa atin na nagbababa sa hindi tamang babaan ay upang pagbigyan ng mga customer sa kanilang kahilingan. Yun nga lang po ay kailangan nating ipaliwanag sa ating mga kababayan na hindi po pwedeng basta-basta na lang tayo magbababa sa mga hindi tamang lugar. Naniniwala po ako na ang mga Pilipino ay disiplinado. Naiipit lamang sila sa isang sitwasyon na sundin ang kanilang mananakay upang sila ay mabuhay. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.